Matapos ang naging resulta ng nagdaang halalan, agad inatasan ni Pangulong Marcos Jr. ang lahat ng kanyang mga cabinet members na magsumite ng kanilang courtesy resignation para maisaayos at ma-recalibrate umano ang pagbibigay serbisyo sa taong bayan. At dahil po sa kanyang kautusan, tumugon naman ang halos lahat ng kanyang gabinete. Report mula kay Eden Santos.
Pinagbibitiw sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang lahat ng kanyang cabinet secretaries. Layo ng hakbang na ito ng Pangulo na iayon ang gobyerno sa inaasahan ng mga tao at upang muling i-calibrate ang kanyang administrasyon kasunod ng resulta ng 2025 midterm elections. Sa press briefing sa Malacañang ay sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na ang kahilingan para sa courtesy resignations ay naglalayong bigyan ng Pangulo ng panahon upang suriin ang performance ng bawat departamento at matukoy kung sino ang patuloy na maglilingkod alinsunod sa mga recalibrated priority ng kanyang administrasyon.
With this bold reset, the Marcos administration signals a new phase, sharper, faster, and fully focused on the people's most pressing needs. So, hindi na po siguro natin ikakagulat ang pagtawag po ng courtesy resignation ng Pangulo sa kanyang mga cabinet secretaries, heads of agencies with cabinet rank, other heads of agencies, and presidential advisors and assistants.
Agad namang tumugon sa panawagan ng mahigit 30 cabinet secretaries ng Pangulo. Suportado ng mga ito ang desisyon ng Pangulo para sa courtesy resignation. Kabilang sa mga ito sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Budget Secretary Amenah Pangandaman, Finance Secretary Ralph Recto, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, DILG Secretary Jonvic Remulla, Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III at iba pa.
Kaya dapat ano kami talaga, we just follow the leader. And lahat kami dapat mag-comply dyan. Everybody just complies.
Sa panig naman ng Office of the Solicitor General, hinihintay na lang ni Solgen Menardo Guevarra ang memo ukol sa courtesy resignation.
Kasama po ang Office of the Solicitor General na kailangan mag-submit ng courtesy resignation.
Pero si Presidential Advisor on Poverty Alleviation of the Philippines Larry Gadon ay walang balak magbitiw dahil nasa ilalim siya ng Office of the President at wala siyang hawak na agency.
Sa aking pagkakaalam, presidential advisor siya. At ang tawag sa kanya secretary. At sa aking pagkakaalam, personally po, ay kasama po. Sa akin lamang po yan.
Nilinaw naman ni Castro na ang cabinet revamp ay hindi layo na ilihis ang sisi sa Pangulo.
Kaya nga po tatanggalin. Para po mas mapaganda pa ng Pangulo ang performance ng kanyang administrasyon.
At walang target na particular na miyembro ng gabinete.
We have no update on that. If there is really a target secretary regarding this request for courtesy resignation, there's none as of the moment.
Iminungkahi naman ni Senator Koko Pimentel na dapat ay walang ambisyon sa politika ang iluklok sa pwesto ng Pangulo. Sinabi naman ni Senate President Francis Escudero, dapat lumayo ang Pangulo sa mga walang ingat na kaalyado na sinamantala ang kanyang kabutihan sa pamamagitan ng paggamit sa kanyang political capital para sa pansariling interes ng mga ito. Suportado rin ni Senador JV Ejercito ang mass resignation. Nangangahulugan lang anya ito na gusto ng Pangulo na mag-perform pa ang mga cabinet officials.
Siguro, basing on the results of the election, sabi nga niya, we probably have forgotten some programs na tingin tayo sa iba. So, siguro by asking the courtesy resignations of the cabinet officials, at least they'll put mag-perform sila. They'll be on their toes all the time. Hindi yung prete-prete ka lang, kuya-kuya ka lang dyan sa opisina mo. At least they'll be on their toes, maging action, they'll be acting. No?
Tiniyak naman ng Malacañang na sa kabila ng cabinet revamp ay mananatiling walang patid ang mga serbisyo ng gobyerno sa panahon ng transisyon. Wala ring maapektuhang mga programa at proyekto.
At tuloy-tuloy lamang po ang pagtatrabaho ng mga cabinet secretaries at ng mga tao sa gobyerno. At mas maganda po itong mapakita rin ng ating mga heads of agencies, cabinet secretaries, na sila ay naaayon sa goal ng Pangulo. Ipakita nila na sila ay dapat na manatili bilang parte ng administrasyon ng ating Pangulo. Sabi nga natin, walang puwang ang tamad at korap sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr.